So ayan, maraming salamat Ma'am Divine. Nabigay ko na po sa, nabigay na namin kanina yung binigay mong walong solar panel. Thank you so much. <coughs> So ayan, kagigising ko lang at nagsuot ako ng aking um, oxygen kasi parang I am catching up my breath. So, huwag na natin pahirapan yung sarili natin. May oxygen naman. So, kailangan kong magsuot para makatulog ako ng mahimbing. Pero huwag kayong mag-alala. It's ano lang, kailangan ko lang talagang magsuot nito. So, i-check natin yung ating mga mata if may ano pa ba. May dugo pa ba yung ating mata? May dugo pa? Merong may dugo pa. So, yon. And ano pa yung mga... Basta, next year will be a exciting year for me because, uh, you know, life must go on. Yung buhay natin na talagang kailangan nating palug.
Do. Ngapit mi sa greenhouse niya. Nagtuo ko greenhouse ni Ngayawi. <laughs> Greenhouse ni sa bukid. Dito may gikag. Dito may gikag kakuhon.
Palug sa akong assemble ato akong kuan bi, lingkuranan.
Unsa? Asa man dito? Please.
Hi.
Naunsa imong sa naunsa ka?
Ha?
Why your nose is on like this?
Ha? Why?
Naunsa imong nose?
My face?
Nose daw, nose.
Bayot ka? Ha? Bayot ka, ki?
Nadi ra ba?
Kinsa gibutang sa imong nose?
Tubaga sa ako bayot ka di?
Nadi ra ba?
Di.
Di ka bayot?
<laughs> Nadi ra ba?
Bayot ka di? Tubaga sa ako babayot ka di?
Asa man lingkuran mo do?
Na dito sluyo. O na dito katong na itom.
Ah, kat katong na dito? Mao to yung symbol?
Kat o katong itom ba nga box.
Oh, sige, sige.
Diri palihog kog da diri.
Yang mo ning yawi dito sa greenhouse sa bukid ah. Ang duplicate, ang duplicate na sa kuha.
Unya. So yun.
Perfect.
Maraming salamat po Ma'am Divine for that ano for that uh, solar. Na naibigay ko na sa mga kapitbahay namin para mapakinabang. Ito yung pamangkin ko na
Papa, na everything karong big house pa.
pamangkin ko na English speaking right. So yun. And yun po, next year will be an exciting year for us, for me, and for everybody because, you know, new year, new experiences, and new mga bago natin gawin.
So, basta ang importante ay talagang we are going to laban sa mga hamon po ng ating buhay kasi talagang iba't iba naman talaga yung hamon natin, no? Bawat tao sa bawat tao ay may iba't ibang hamon ng buhay. Kaya whatever the hamon will be in the coming days, kailangan nating pagtagumpayan yon and of course, huwag tayong makalimot magdasal. Humingi tayo ng guidance sa ating Maykapal. Kasi wala, wala man talaga tayo dito pag wala siya. Siya yung may-ari ng buhay natin, day. Kaya, laban! So yun lang, nagpapasalamat lang po ako kasi kahit ganito yung ano ko, ganito yung um, ganito yung um, what we call this one, uh, sitwasyon ko, marami pa rin nagpapaabot ng tulong para itulong po sa ating mga kababayan. At syempre, pasensya na po. Uunahin ko po muna yung mga tao na malapit dito sa amin, ha. So ayan, siguro nakikita niyo naman na this year, noong umuwi ako dito, galing sa Cebu City from my treatment, ang daming nagbibigay. So once again, ulitin ko po, maraming salamat sa inyong lahat, sa walang sawang suporta, from the bottom of my heart. Talagang thank you, thank you so much. Hindi man, thank you is not enough. Pero I know na talagang alam niyo po yun. And God will always bless you more. Kaya thank you sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Tanawin ko po yung utang na loob na hindi ko kailanman mababayaran sa inyo. So, ano pa? Basta, yun lang po muna masasabi ko ngayon kasi kailangan ko talagang magpahinga. Kailangan kong uh, magiging, uh, tawag doon, malakas para next year ay talagang another challenge na kailangan nating, kailangan nating haharapin. At kung anong challenge na yan, abangan natin yan next year. So, magiging matatag lang tayo. Huwag tayong mawala ng pag-asa and always pray because hindi tayo pababayaan ng ating Maykapal. And uh, He is always in control. Ganun lang po. So, ano po yung sasabihin ko, yun na lang. So, ayan po, may bisita ako, yung ano ko, yung pamang, mga pamangkin ko nandun sa ano, nandun sa labas.
Ano pa? And of course to Ate Ems, thank you so much. Maraming salamat, Ate Ems, sa isa sa pinakamalaking material na regalo na binigay niyo po, hindi lang po sa akin, kundi sa pamilya ko. At ito na po, nandito na kami nakatira ngayon. Thank you so much. To Ate Ems and Kuya Del and family, thank you so much. Inday Ngabel, nag-chat kami kanina. Okay lang siya doon sa Australia. Thank you so much. Maraming salamat, Inday Ngabel, my sister at heart. Sobrang napakabait. At syempre kayong lahat. Oo, kayong lahat na nandyan palagi para suportaan kaming lahat. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Kagigising ko lang kaya medyo ganun talaga ang mukha ko din. Kasi kaninang umaga, ayun nga, nag-video ako about sa garden. And syempre yung garden namin, as in very ano, very matagumpay yung garden namin. At hindi yun mangyayari kung wala yung dalawa kong mother. Kasi silang dalawa talaga dun. Silang dalawa ang talagang gumagawa ng paraan at nag-i-exert ng effort para magtanim ng kahit anong pwedeng itanim. To my two mothers, maraming salamat po. At hindi na ako mamroblema sa aking uulamin next year kasi gulay on the go na palagi and it is natural na gulay. What else? Who else? Sa inyong lahat, sa inyong mga prayers. Kasi nga po, napakalaking tulong ng prayers ninyo. Sa inyong panonood ng mga videos namin, thank you so much. Oo, hindi pa nagtatapos. Kahit matatapos yung taon, pero hindi another year ay magsisimula na naman para sa manib- panibagong hamon, panibagong challenge ng ating buhay. At yun po, thank you everyone. So yan lang muna for now. So huwag kayong mag-alala. Kailangan ko lang magsuot ng ganito para mas maganda yung aking, ah, tawag doon, yung aking paghinga. Para sa pagtulog ko ay talagang diretso-diretso yung tulog ko. Pero wala itong ano, wala itong malaking ano, wala itong malaking, it's nothing serious anyway. Ha? Thank you everyone. God bless. Palugog ka ng pagawas anang usa. Oh.
Ato do.
Oo.
I-try lang ko nino kung sakto ra ba sa imong ulo. Ma-adjust ra man na siya.
Mm.
Kay
Di, di function na imong speaker, ma?
patasan lang kung
O, sakto ra na.
Pagkari ba, oh? Wala oh. Wa di na siya nangita og kuan di ay si Emilio og mo ayo ana.
wala pa lagi ipa si Makoy na ko suguon ipaadto ko tong paludan niya.
Buntag taon.
Dito na ibutang sa kano.
Sa
Ah, di, ah, dito na na sila ha.
Mama?
Oo.
Diri na ni kay kung ganahan ka maglingkod-lingkod.
Di ka na pwede rin na doon sa gawas.
Ay, udah. Ma, inyo daw ni diha mao. Inyo hani.
<coughs>
Ya, uli sa pikas do.
Mm, thank you. Ayan, I have my new chair. Thank you sa aking kapatid for for this. So medyo okay na ako kasi ano na siya. Maano siya, ayan. <coughs> Pwede siyang iikot. Thank you so much. Tapos pwede siyang ma Thank you so much.